Anyong mga chinggo! Overtime na naman ang chinggo nyo. At break time na nga namin ng alas singko. Painawa na thirty minutes lalamet. Katon mangan tayo na noodles sirin. Libre lang kasi ang cup noodles dito sa amin mga chinggo. Kaya kumain ka ng gusto mo. Bukod kasi sa araw-araw na tinapay at drinks na pamerienda ni Amo, meron ding nakatambak na iba't ibang cup noodles dito. Pero kumakain lang ako nito pag natatakam ako. <laughs> Masama din kasi sa kalusugan pag lagi kang kumakain nito. Kaya okay na yung paminsan-minsan. Naabutan nga ako nitong katrabaho kong taga-Indo. Gusto rin daw niyang mag-cup noodles. Yes! Libre naman ang lunch at dinner dito sa amin. Pero para sa aming mga dayuhan ay cash na binibigay ang food allowance sa amin. Kaya ang ginagawa ko, minsan ay sa kantin ako kumakain, pero kadalasan ay sa bahay ako kumakain pagkatapos ng aking trabaho. At yun, may isang paleta pang ang cup noodles na bagong deliver. Unlimited nga din ang three in one na kape, tsaa, at napakadaming energy drink sa ref. Masarap talaga magtrabaho dito sa Korea, lalo na dito sa company namin dahil lahat ng kailangan ay meron. Talagang concern sa mga empleyado ang boss namin. Habang nilalagyan ko nga ng mainit na tubig itong cup noodles, nalalanghap ko na ang amoy kimchi na flavor nito. Pero mas masarap kumain nito lalo na pag taglamig. Kaya malakas kumain ng cup noodles ang mga empleyado dito sa winter season dahil tinatamad na sila lumabas para kumain sa kantin. Pinatong ko nga ang calculator sa mainit na cup noodles para na rin lumakas ang baterya nito. Agaylatan! At habang inaantay kong maluto ang noodles, kukunin ko muna yung tinapay at drinks na bukod na pamerienda sa amin. Mas masarap kasi kainin ang tinapay kasabay ang paghigop ng sabaw. Perfect combination to, kaya tara mga chinggo, kainan na!